Hello mga ka-reels, good morning. <laughs> Ay mga ka-reels, no, nandito na naman tayo sa labas. Siguro alam nyo na kung bakit tayo nandito. Ay, at may mayroon pang usok-usok. <laughs> Nandito tayo mga ka-reels kasi may nag-request na naman sa atin ng inihaw na, na manok. Ayan, inihaw na ano, uh, chicken leg quarter tsaka liempo mga ka-reels, no. Ayan, meron pa tayong liempo din dito, yun, liempo. Tapos meron pa ilang piraso doon. Ayan, kasi yung bisita natin mga ka-reels, nag-request sila ng ano, ng ito nga yung ulam nila ngayong tanghali at ano na rin, uh, babaunin daw nila sa kanilang pag-uwi. So karamihan sa mga bisita ko mga ka-reels, no, pumupunta rito at yan lang ang gustong halos na request, saka mga seafoods kasi malapit tayo sa dagat. So mamaya-maya ulit mga ka-reels. Ito mga ka-reels, mga kamixvlog, yung ating sauce at uh, homemade sauce lang natin to mga kamixvlog, no. At mga ka-reels, ipahid lang natin dito para hindi mag-dry yung ating inihaw at maging juicy siya, juicy fruit. <laughs> Juicy fruit. Para maging juicy siya mga ka-reels, mga kamixvlog at mga lods. Ayan. Pahiran lang natin siya ng bahagya. At bawat baliktad natin at pahiran nga natin ito bawat baliktad para tuwing babaliktarin natin, papahiran natin to nito. Ayan. Para hindi maging dry yung ating iniihaw. Ayan. Ganyan lang mga kaluds, no? Mga kamixvlog, no? At ito nga pala ay request ng ating bisita. At ito daw ang gusto nilang ulam ng pananghalian. Dahil day off ngayon mga karils, no? Mga kamixvlog, no? Ito ang kanilang request. Ayan. At habang niluluto natin sa mga kamixvlog, mga karils, ay manunuot yung kanyang lasa ng ating chickenbbq. Ayan.
Ayan na mga kareels, no? Inabot na rin tayo ng ulan. <laughs> At itabi na natin yung ating kamera at baka mabasa. <laughs> Maulan ngayon mga kareels na panahon. Ayan. So salamat sa panonood mga kareels. Hanggang sa muli nating uh, upload. At uh, sana lagi kayo lagi kayo manood sa aking mga video, sa aking mga reels na ginagawa sa upload ko araw-araw. So salamat sa panonood. Salamat. Ayan na mga kareels yung ating inihaw. Ayan, uh, sunog na ng konti. <laughs> Ayan, at uh, pupunasan lang natin itong ating ginawang sauce para hindi siya matuyot. Ayan. Yung ating ano, liempo. So luto na nga ito mga kareels, no, at uh, dadalhin na natin doon sa ating hapagkainan at yung sobrang ay dadalhin ng aming mga bisita. So ayan mga kareels, no, hanggang dito lang ating video. Salamat sa panonood at paalam. Ayan na mga kamixvlog yung ating inihaw. Mm. Yummy. So, ating liempo. At kintab-kintab pa oh.